Hello! Good afternoon po sa lahat. So, hapon na dito sa Hongkong. So, ano na siya, 3 p.m. na. And then, habang tulog yung alaga ko is ako'y magba-vlog-vlog muna dito kay YouTube. And then, wala yung mga amo. So, parang buwelo ko ngayong hapon. And then, guys, please naman palambing ako ng subscribe nyo sa akin dito sa YouTube. And pa ano naman po, pa-like naman po ng aking channel. And maraming maraming salamat po. Malaking tulong yun sa akin. So, ngayon, for today's video is pag-uusapan natin yung about sa utang ko dito sa Hongkong. Yes, guys, may utang ako dito sa Hongkong. Kasi dito, bilang kunyang, lahat naman dito yata ng kunyang dito sa Hongkong is may utang. Kunyang is tawag sa amin dito sa Hongkong, mga katulong. So, alam naman natin, 'di ba, mas malaki, mas mataas yung sahod ng Hongkong kumpara sa Saudi, sa Middle East. So, dati kasi akong OFW sa Middle East and sa Saudi yon. So, nang makarating ako dito ng Hongkong, alam naman natin yung proseso kung paano pupunta dito sa Hongkong is kailangan ng processing fee. Although wala na nga siyang placement fee, pero may processing fee pa din sa agency. Siyempre, dadaan ka sa agency para legal yung papel mo. And then, may gagastusin ka doon. So, siguro mga around, nagastos ko nung papunta dito sa Hongkong is, ano ba yon? 35K lahat na. Kasama na yun doon yung pamasahe, yung pangkain. Basta siguro maghanda ka ng mga 40K. Depende sa layo mo sa Manila. Kasi yung pinaka main office ng agency kasi is Manila yan, syempre. If may branch naman yan sa province nyo is kulang yung proseso niyan. Pinaka main talaga is pupunta ka talaga ng Manila. So, talaga maghahanda ka ng pera. So, sa part ko is talaga nang umuwi ako ng Saudi, galing ng Saudi, umuwi ako ng Pinas, is walang-wala talaga akong dalang pera, guys. Wala akong ipon kasi sumasabay yung sa college ko and then sa bahay. So, halos wala talaga ako naipon, guys. So, nang mag-apply ako ng Hongkong is talagang pinangutang ko talaga yung mga pang-process ko ng papel, pamasahe, pangkain, lahat-lahat na. Pinagsabay-sabay ko yun lahat, guys. Raket ako dito, raket doon kasi talagang dumami yung utang ko sa Pinas. So, nang nakarating ako ng Hongkong, Ayun, nalaman ko dito yung mga, syempre alam mo na, magkakaroon ka ng kaibigan dito, may magchuchuchu eme sa'yo, magsasabi ganun, umutang ka sa ganito. So dito guys, pwedeng umutang ang mga kunyang dito sa bangko dito sa Hong Kong. So madaming bangko dito guys na nagpapautang. So ano, malaking pera ang pinapautang nila, pero ang kaano naman nun, talaga nakasalalay dun yung trabaho mo kasi kukunin yung record mo about dito sa ano, yung data mo dito sa Hong Kong. Kaya galingan mo, dapat magbayad ka, hindi ka magpalya kasi kapag nalaman niya ng amo, kasi sa amo guys, may ibang amo gusto, may ibang amo ayaw na ayaw, mostly lahat ayaw ng amo na uutang yung katulong nila kasi ayaw nila ng parang gulo, ganun ba. And sabi nga ng iba is kapag umutang ka is mapapasama daw yung buhay mo. So para sa akin naman, eh ako'y naglakas na talaga ng loob umutang kasi nga, yun na nga, madami akong utang sa Pinas guys, and then syempre kailangan kong mabayaran yun kasi utang is utang. Kaya umutang ulit ako dito sa Hong Kong para lahat ng utang ko sa Pinas is mabayaran ko. Then yun na nga, nang makautang ako dito, binayaran ko yung sa ano, sa Pinas, then dito na lang yung iisipin ko. Every sahod ko, talagang hindi ako pumapalya. So, 6 na buwan na pala ako dito guys sa Hong Kong, kaya so ang bilis lang, di ba? And then, maganda yung record ko sa pag-uutang ko dito. And kahit naman sa Pinas, maganda yung record ko guys kapag nangungutang ako. Lahat naman siguro ng tao ay may utang. Talagang parte yun ng buhay natin. And ito guys, ano lang, disclaimer lang, kung uutang ka guys, hindi masamang mangutang. Kung uutang ka, gamitin mo sa magandang paraan. Hindi yung uutang ka kasi, ano, gagamitin mo sa luho mo, gagamitin mo sa mga ganyan, ganyan, bili ka nito, bili ka ng ganyan. Wala talagang mangyayari is malulubog ka sa utang. Pero kung yung inutang mo is gagamitin mo sa negosyo, pagpagawa ng bahay, o may paglalaanan ka para sa tuition ng anak mo, so may magandang patutunguhan yung pera. Pero kung parang one day millionaire ka lang lagi, walang mangyayari. So, yun guys, sana may makuha kayong idea kung uutang ba kayo dito kung in case na mapunta kayo dito sa Hong Kong. Sa akin, maganda na nakautang ako at nabayaran ko yung utang ko sa Pinas. And then, Nakakapagpaayos ako ng bahay and then sa tuition sa mga bata. Yun, nabibigay ko and lahat ng mga pangangailangan sa business, lahat napuprovide ko dahil sa utang. Yun. Although merong interest, pero na-handle naman. So, kayo guys, so nasa sa inyo yan kung uutang ba kayo or hindi. So, yun lang guys. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat at magandang araw. Bye-bye!